SONA, SONA ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. The RMN News Special Coverage.
Muling ibinida ng House of Representatives sa pangunguna ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na sa pagbabalik ng sesyon simula sa July 22 ay garantisadong maipapasa ang nalalabi at idinagdag pang mga panukalang batas sa listahan ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Gayon din ang mga tinukoy at babanggitin pa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address o SONA. Sa pinakahuling LEDAC meeting ay iniulat ng House Speaker na tapos na sila sa kanilang mga takdang aralin sa lehislasyon makaraang aprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ang halos lahat sa mga prioridad na panukala ng administrasyon. Bukod dito ay naipasa na rin ng Kamara ang mga panukala na ipinapanawagan nila sa Senado na ipasa na rin, tulad ng Resolution of Both Houses No. 7 na nagsusulong ng pag-amyenda sa mga economic provisions ng 1987 Constitution na layuning magpasok ng mas malaking pamumuhunan sa bansa para higit umanong mapasigla ang ekonomiya at mapondohan ang mga programa para sa kapakanan ng mamamayan. Kasama din dito ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law para mapatatag ang supply at presyo ng bigas.
Ang mga pumapasok na bigas ay yung savings ng mga napapasok, ipapasok natin sa mga consumers. Dito po, the forthcoming amendments sa Rice Tariffication Law, adjusting po natin para maihatid natin yung ating mga basic commodities gaya ng bigas. At hindi lang bigas, miski poultry at yung mga imported commodities na mas maabot na tamang presyo.
Gayun din ang kontrobersyal na panukalang diborsyo na siyang tatapos umano sa paghihirap ng mga nasasadlak sa isang kasal na puno ng pang-aabuso na may masamang epekto na sa mga anak. Pinagtibay din ng Kamara ang panukalang pagbawi sa prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na nag-ooperate bilang Sonshine Media Network International o SMNI na konektado umano kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Bukod dito, tiniyak ni Romualdez ang pagpapatuloy ng Kamara sa mga investigasyon ukol sa mga malalaking issue tulad ng umano'y extrajudicial killings o EJK na naganap sa ilalim ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
They are weeping, they're crying, naghihinagpis yung mga yan, and they want justice. Sapagkat ang iba sa kanila, mistaken identity, minor de edad, drug user. Yung mga drug user na ito, oh, kahit na PDEA, kakampihan ako nito. Hindi nila kailangan hulihin eh. Kailangan rehabilitate yung mga yan. O, yung drug user. Oo. Yung peddling drugs, nais kong sabihin sa inyo, mga abogadong iba sa inyo, mga kapulisan kayo, ha? Naniniwala tayo that an accused is presumed innocent until proven guilty.
Mga nakumpiskang bilyong-bilyong pisong iligal na droga na may koneksyon sa mga Chinese nationals.
We discovered the 3 billion shabu shipment delivered to a warehouse in Mexico, Pampanga, owned by Empire 999 Corporation.
Despite several invitations, the corporation's officers failed to show up even when their corporate existence has been threatened with cancellation, leading us to conclude that they own the illegal drug shipment. This NBI operation unraveled a web of mysteries. The Chinese incorporators of Empire 999, who were able to secure fake documents like birth certificates and passports,
Pagkakasangkot sa iba't ibang krimen ng Philippine Offshore and Gaming Operators o POGO at ang 47.6 billion pesos na umano'y maanumalyang transaksyon ng Pharmally sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Aktibo din ang mga kongresista, mga leader ng Kamara, lalo na si Romualdez sa pangunguna sa mga programang naghahatid ng tulong sa ating mga kababayang nangangailangan, katuwang ang Department of Social Welfare and Development. Halimbawa nito, ang pamamahagi ng ayuda at paglalapit sa taong bayan ng serbisyo ng gobyerno sa pamamagitan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na isinasagawa sa iba't ibang lugar. Halimbawa na ang ginanap sa Davao del Norte noong Hunyo na umabot sa 167 na mga kongresista ang lumahok kasama si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo.
Yun po ang mensahe niya, di ba? Basta sama-sama tayo, babangon muli. At nakikita tayo, nagkakaisa tayo. Hindi ba mas maganda pag nagkakaisa tayo, hindi tayo nag-aaway? Basta lahat ng problema, basta sama-sama tayo, masusolve natin lahat.
Kabilang din dito ang distribusyon ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan sa ilalim ng Cash and Rice Distribution Program, gayon din ang Integrated Scholarship and Incentives for the Youth Program at iba pa. At higit sa lahat, nangako si Romualdez na pangunahin nilang tututukan at tiyak na ipapasa ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 6.352 trillion pesos. Para sa SONA ng Pangulo 2024, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.
SONA, SONA ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. The RMN News Special Coverage.